Ay, biga na. Tapunan gani ko na karon. Bantayan mo na, bi. Wait, abi ko ito na ginini.
Dugay-dugay na ko to, wala pagyapon na ano. Ano, minuto lang. Ano na.
Bato ning blender. Init pa.
Anong kuhaan mo ma?
Mo ni siyang ginaano, be. Gata. Di ba hindi pwede makudkod? Blenderon siya.
Oo, mo mo na ginimo ko sa balay kasi. Galing din. Grabe nga proseso.
Oo.
Eh, syempre.
Sal masalaan man tayo. Okay.
Magurot ka pa.
Mm, ano na, magkulot ka pa. Pero wala gid usig. Wala na na ni siya mo niyo, tinan mo. Namit ang sabor tamis. Labi bla. Ano?
Huwag na itong babae nga, uh, ano.
Be, ihiso ko sa imo buhok.
Mm.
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 Mm. Amo na kami sa una.
Iso lang. Blenderon mo dis ng gata eh, ano, paligo.
Ang laway namon, amo nang ginabutang namon sa uh, away ka bala mo sa una ginahimo ko sa imo? Ginapuga ko sa imo ulo ang laway ko.
Na.
Tamong buhok mo na nami subong. Dabong-dabong. May kakabalo kay gamay ka pa mo. Antes ka maligo sa awang sa una, ginausapan ta anay ka lubi. Ibut eh, butang sa imo nga ulo.
Sabi.
Ang katawan gani sang blender bidala di ba? Tawag si Mingay. Tanungin mo nga siya ilang ilang takal yung malagkit niya. Kailangan takalin din natin ang sabaw nito eh.
Eh?
Meng!
Takal.
Naalin?
Ilang takal yung malagkit mo, Meng? Ano ba yan? Meron, meron pala tong hindi na ano.
Para bang
Ah, gusto mo na to?
nakahirap pigilin
Kasi kailangan eh, ang isabaw nito, mag-blender, takalin din.
sa
Para magkatugma sa sa... Ang tanong,
Wala na yata kalahati ito. Ano ko?
parang akin, as, akin na marami-rami konti.
sa'yo'y
Tapos it,
Eh, paano kung kaunti lang yan?
nais
paunti ang alin.
Yung gata.
Gusto mo sa ingin na lang natin diretso or uh, yung
Anong gagawin niya, Tiyaw?
Suman. Ay, ano ba?
suma.
Ay, saingin mo lang.
<clears throat>
Huwag mo na steam-steam pa kasi.
May, mayroon kasing
Alam mo yung parang antala? Kaya lang wala tayong dahon ng saging.
Oo, oo nga, alam ko yun ang antala kasi nagluto.
Tapos lagyan mo ng luya, asin.
Ayaw nga ni Tulits ng ala, ayaw, ayaw niyang may ano.
Ay, wala na siya pakialam. Tayo naman ang kakain. Pag natikman niya yan, gusto na niya yan.
Ala, utot ako. <laughs> Nag-video ba naman ako?
Sige na, ganun na lang.
<laughs> Sige, lagyan natin. Katilaw ka na na, be? May luya, be? Namit na ya, be. Isa sa, sa ano?
Ito, ibos man ang ginabutang sa
Oo. Init na.
hindi ang suman gid siya.
Init na.
Hindi siya doon.
Paimin ako, bisa gamay lang nga baso. Paimin ako sa gamay lang nga baso. Hindi ko bala kasawa mag t-shirt t-shirt pag ari sa sulod ko. Parte ka init-init, no ginasunog ako.
Masyado.
Buksi bala ng ang aton ano be? Kurtina nga ara da sa imo banda be? Ara lang da sa sulod tanan ng lamig be, nagaikot-ikot hindi na makagwa.